Tuloy ang target na schedule ng Senado para sa 2026 national budget sa kabila ng sunog na tumama sa kanilang gusali nitong weekend. Tiniyak ng Senate leadership na ligtas ang lahat ng mahalagang dokumento at hindi maantala ang deliberasyon sa budget. Si Troy Gomez para sa report.
Sa press conference araw ng Lunes, sinabi ni Senador Win Gatchalian, chairman ng Senate Committee on Finance, na hindi dapat maantala ang pag-usad ng panukalang 2026 national budget kaya kahit holiday bukas December 2, tuloy ang sesyon ng Senado.
Pinakiusapan ko na lang yung mga kasamahan natin na mag-session tayo bukas kahit na holiday. Kasi kung magse-session tayo ng Wednesday for period of amendments yun, talagang madedelay yun. Siguradong madedelay na yun. So, pag tomorrow tayo magse-session kahit holiday, at least one day lang yung pagitan, hindi tayo madedelay.
Ayon pa sa senador, tanging mga empleyadong may kinalaman sa sesyon ang papasok bukas. Ang iba naman ay makakagamit ng kanilang holiday break.
Lahat na wala ng kinalaman sa session ng mga empleyado, they will take their holidays.
Inilatag din ni Gatchalian ang target timetable ng Senado. December 2, period of amendments. December 3, approval ng second reading. December 9, third reading. December 11, ang inaasahang umpisa ng BICAM conference. December 16, target na mapirmahan ang BICAM report. At December 29, inaasahang pipirmahan na ng Pangulo ang national budget. May venue na rin anya sa Intramuros para sa BICAM na libre ang paggamit dahil sa government property ito.
So they will allow us to use it for free. Babayaran lang namin yung caterer. So at least makakatipid tayo.
Pero habang nagpapatuloy ang paghahanda sa budget, matatandaan na isang sunog ang sumiklab sa ikatlong palapag ng Senado nitong Linggo ng umaga. Ayon sa Senate leadership, alas 6:30 ng umaga matanggap ng Bureau of Fire Protection ang ulat ng sunog sa Legislative Technical Affairs Bureau. Idineklara itong under control pasado alas 7:40 ng umaga. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Apektado man ang ilang bahagi dahil sa tubig na ginamit sa pag-apula ng apoy. Tiniyak naman ni Senate President Vicente Sotto III na inaayos na ng maintenance team ang session hall para fully ready ito para sa sesyon sa araw ng Martes. Sa kabila ng sunog, nananatiling kumpiyansa ang Senado na matatapos ang pagtalakay at pag-aproba ng pambansang budget bago matapos ang taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.